Nagsimula ang lahat sa gabing dapat sana ay pinakamasayang yugto sa buhay nina Marco at Elien. Ang buong resort ay nababalot ng mga ilaw na tila mga bituin na bumaba mula sa langit. Ang mga bisita ay masaya, umiikot ang mga kamera, at ang musika ay banayad na sumasayaw kasabay ng hangin. Walang sinuman ang makakahula na ilang oras lang ang lilipas ay magiging duguan ang parehong lugar. Tahimik si Elien habang nakaupo sa makeup room. Malalim ang kanyang paghinga at nanginginig ang kanyang mga daliri. Hindi dahil sa kaba ng kasal, kundi dahil sa takot, takot na baka sa wakas ay sumabog ang lihim na matagal niyang tinatago. Tumitig siya sa salamin at hinaplos ang kanyang pisngi. "Konti pa matatapos din ang lahat," bulong niya sa sarili. Sa labas, si Marco ay puno ng ngiti, niyayakap ang mga kaibigan at kaanak. Mahal niya si Elien, o sa paniniwala niyang Elien, at handa siyang ibigay ang buong buhay niya rito. "Sobrang swerte ko sa kanya," wika niya sa best man niya. "Parang pinagtagpo talaga kami ng tadhana." Pagdating ng seremonya, napakaganda ng eksena. Habang naglalakad si Elien sa gitna, lahat ay namangha. Ang kanyang mahabang puting gown ay kumikislap at ang ngiti niya ay malambing ngunit may halong pilit na saya. Hindi niya kayang tingalain si Marco ng diretsyo, lalo na't bawat hakbang niya ay parang papalapit sa apoy. Nang sabihin ng pari ang "You may now kiss the bride," nanginginig ang puso ni Elien. Dumampi ang mga labi ni Marco sa kanya at doon niya naramdaman ang bigat ng konsensya. Alam niyang darating ang sandaling ito. At alam niyang hindi niya ito matatakasan. Pagkatapos ng reception, nagpunta sila sa honeymoon suite. Maliwanag ang ilaw, malamig ang hangin mula sa aircon, at ang kama ay puno ng petals na pula. Lumapit si Marco kay Elien at hinawakan ang kanyang balikat. "Elien, asawa na kita ngayon," wika niya, puno ng pag-ibig ang boses. Ngunit umatras si Elien. "Marco, kailangan kong sabihin sa'yo ang isang bagay." Nanlamig ang ngiti ng lalaki. "Ano yun?" Huminga ng malalim si Elien at hinubad ang kanyang hikaw. Hindi ako hindi ako tunay na babae." Napako sa lugar si Marco. Parang kuryenteng dumaan sa buong katawan niya. "Ano ibig mong sabihin?" Halos hindi lumalabas ang boses niya. "Marco, ipinanganak akong lalaki. Matagal ko nang tinatago. Hindi ko gustong lokohin ka pero natakot ako. Natakot akong mawala ka. Tumigil ang mundo." Nanlaki ang mga mata ni Marco, mabilis ang paghinga at unti-unting nagdidilim ang ekspresyon niya. "Niloko mo ako," bulyaw niya. "Marco, mahal kita." Pero bago niya matapos, biglang lumipad ang isang sampal. Malakas. Malutong. Tila nag-echo sa buong kwarto. "Sinungaling ka! Mandaraya," sigaw ni Marco habang nanginginig ang mga kamay. "Marco, please, makinig ka muna." Ngunit hindi na siya nakinig.
Tinulak niya si Elien sa kama. Tumama ang likod nito sa headboard at napahigpit ang pag-iyak niya. "Ginawa mo akong tanga. Pinahiya mo ako sa buong pamilya ko." Hindi na kontrolado ni Marco ang galit. Paulit-ulit niyang sinuntok ang unan, ang kama, ang mesa, hanggang sa makarating ang kamao niya sa mukha ni Elien. Isang sigaw. Isang putok ng balat. At dumaloy ang dugo mula sa labi ng babae, o sa tingin niya ay babaeng minahal niya. "Marco, tama na. Masakit na," pakiusap niya. Pero sa sobrang sama ng loob, nagdilim ang isip ng lalaki. Naging bulag siya sa sakit at puot. Hinawakan niya si Elien sa damit at ibinagsak sa sahig. Kumalabog ito at tila nawala ng lakas. Hingal si Marco, nanginginig, parang isang hayop na galit. Habang si Elien ay nakahiga sa sahig, umiiyak, duguan, at halos di na makahinga. "Marco, sorry, hindi ko sinasadya, natakot lang ako," mahina niyang sabi, halos hindi marinig. Nang marinig ni Marco ang pangalang i Marco sa ganoong tono, biglang bumalik ang kaunting katinuan sa kanya. Tumigil siya. Napahawak siya sa ulo at napaupo sa sahig. "Ano-ano nang nagawa ko," bulong niya. Pero huli na. May kumatok sa pinto. Malalakas. Sunod-sunod. "Sir Marco. May narinig kaming sigawan. Buksan niyo ang pinto." Security. Staff. Mga bisita na nakarinig ng bulyawan. Nang bumukas ang pinto, nakita nila ang duguang si Elian sa sahig at ang nanginginig na Marco sa tabi niya. Napahinto ang lahat. Ang ilan napasigaw. Ang iba napasapo sa bibig. "Diyos ko, anong nangyari dito?" Tinangka ni Marco magsalita pero walang lumalabas. Si Elien ay hinawakan ng staff, inalalayan at dinala palabas. Tulala siya. Nanginginig. At sa huling sandaling nakita niya si Marco, ang dating mga matang puno ng pag-ibig ay puno na ngayon ng takot, pagsisisi at pagkawasak. Dumating ang pulis. Kinuha ang pahayag ng mga staff. May ilan pang sumigaw dahil sa takot. Isinakay si Marco sa patrol car habang umiiyak ang kanyang ina sa gilid. "Anak, ano nang ginawa mo, bakit?" Sa kabilang banda, si Elien ay dinala sa klinik ng resort. Pinunasan ang dugo. Tinignan ang mga pasa. Kahit masakit ang katawan niya, mas masakit ang puso niya. "Hindi ko sinasadya, hindi ko siya gustong saktan pero kailangan ko maging totoo," bulong niya sa sarili habang tumutulo ang luha. At sa labas ng klinika ay naririnig ang buzz ng media, usapan ng mga bisita, at ang pagputok ng balitang yayanig sa buong bayan kinabukasan. Isang kasal na nauwi sa trahedya. Isang pag-ibig na nilamon ng lihim. At isang gabing hindi na mabubura sa alaala ng sinuman.
Nang lumipas ang ilang araw, nagpatuloy ang trahedya sa kanilang maliit na bayan. Ang balita tungkol sa brutal na insidente sa kasal nina Marco at Elian ay kumalat sa social media, telebisyon at radyo. Lahat ay nagulat, may ilan na nagalit, at may ilan na nagkagulo sa diskusyon kung sino ang may sala. Ang pangalan ni Marco ay naging simbolo ng galit at pagkabigla, habang si Elian ay tinuturing na biktima, ngunit maraming tao ang nahihirapan tanggapin ang kabuuang katotohanan. Si Elian ay nanatili sa ospital ng ilang araw. Ang kanyang katawan ay puno ng pasa, ngunit higit sa lahat, ang kanyang puso ay sugatan ng labis. Kahit na siya ay ligtas, hindi niya maalis ang takot na maramdaman muli ang galit at pagkakahiwalay sa mga taong mahal niya. Pinangarap niya ang isang bagong buhay, isang buhay na bukas sa katotohanan at walang takot. Ngunit ang lipunan ay malupit at mapanghusga, kaya't ang kanyang hakbang ay mabagal at puno ng pangamba. Si Marco, sa kabilang banda, ay nakulong. Sa loob ng kanyang selda, paulit-ulit niyang iniisip ang naganap. Ang galit na naramdaman niya sa umpisa ay napalitan ng labis na pagsisisi at pangungulila. Naalala niya ang bawat sandali bago ang trahedya, bawat ngiti ni Elian, at bawat pagkakataon na pinili niyang kumilos sa galit. Ngayon, natutunan niyang ang impulsive na emosyon ay maaaring sirain ang buhay ng tao. Natuto siyang walang sinuman ang dapat husgahan, batay lamang sa nakikitang pisikal na anyo. Ang katotohanan ay mas komplikado kaysa sa mata lang. Ang kanilang mga pamilya ay nagpunta sa counseling at therapy upang tulungan ang bawat isa na maunawaan ang nangyari at maghilom sa sugat. Hindi madali at may mga araw na puno ng pagtatalo, galit at lungkot. Ngunit sa bawat hakbang, may kaunting pag-asa. Natutunan nilang ang pakikipag-ugnayan, pasensya, at pag-unawa ay mahalaga upang makabangon mula sa trahedya. Makaraan ang ilang buwan, si Elian ay nagdesisyon na lumipat sa ibang lungsod upang magsimula ng bagong buhay. Hindi niya na kayang manatili sa lugar na puno ng alaala ng sakit. Nakahanap siya ng trabaho, bagong kaibigan, at unti-unting nakabuo ng komunidad na tatanggap sa kanya kung sino siya. Ang kanyang sugat ay hindi pa rin ganap na gumaling, ngunit ang kanyang puso ay unti-unting natututo muli na magmahal, tanggapin ang sarili, at maging malakas sa kabila ng lahat ng pinagdaanan. Si Marco, sa kulungan, ay nakatuon sa kanyang pagbabago. Dumalo siya sa mga therapy sessions, nagbasa ng mga libro tungkol sa emosyon at kontrol sa sarili, at natutunan ang kahalagahan ng pagpapatawad sa sarili at sa iba. Alam niyang hindi na maibabalik ang nakaraan, ngunit maaari niyang baguhin ang hinaharap sa pamamagitan ng pagiging mas mabuting tao. Ang kanilang kasal, na dapat sana'y puno ng saya at pag-ibig, ay nagtapos sa trahedya, ngunit sa dulo, parehong natutunan nina Marco at Elian ang pinakamahalagang aral: ang katotohanan, pag-unawa, at pagpatawad ay mas mahalaga kaysa sa anumang panlabas na anyo. Sa kabila ng dugo, luha, at sugat, may pag-asa pa rin para sa bagong simula.
At habang ang gabi ng kasal ay nananatili sa alaala ng lahat, ang kwento nina Marco at Elian ay naging babala at inspirasyon. Kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag pa rin na naghihintay sa mga taong handang magbago, matuto, at magmahal muli.